Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nakatakdang tumulak patungong Saudi Arabia si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa October nineteen para sa kauna-unahang Association of Southeast Asian Nations Gulf Cooperation Council Summit o ASEAN G C C ayon sa Department of Foreign Affairs o D F A. Sa media briefing sa Malacanang, sinabi ni D F A Assistant Secretary for ASEAN Affairs Daniel Espiritu na ang biyahe ng Pangulo ay a short affair para sa business roundtable meeting kasama ang leaders at Saudi Arabian businessmen, gayon rin ang pakikipagpulong sa Filipino community. Isa sa pinalpang meetings ngayong araw. Ibinahagi rin ni Espiritu ang kahalagahan ng summit na ito sa stability at prosperity.
Actually, the importance of this meeting is that it will set the tone for the uh, forward movement of this cooperation between G C C and ASEAN. So, uh, hindi kasi ito ano eh, uh, hindi ito as active as the other uh, uh, cooperation partners. So ngayon, uh, we're going to make it uh, more active by focusing on political security, economic, and uh, sociocultural uh, collaboration.
Sa naipasang Framework of Cooperation sa ASEAN G C C, ibinahagi ni Espiritu na ang kooperasyon ay hindi lamang sa rehiyon, kung hindi maging sa buong mundo, lalo na sa trade at communication.
It will include uh, the intensification of meetings between G C C and ASEAN, uh, especially uh, uh, between its secretariats. Then uh, there will also be uh, activities of cooperation or, or um, uh, areas of cooperation on counterterrorism and uh, uh, transnational crime. Uh, cooperation between the G C C P O L and the ASEAN P O L, that is the parang Interpol ng ASEAN and the G C C. So uh, these are the areas na uh, pagtutulungan, including anti-piracy.
Ang G C C ay binubuo ng mga bansang Bahrain, Kuwait, Qatar, Saudi Arabia at United Arab Emirates o U A E at nabuo noong nineteen ninety. Kaugnay niyan, kinumpirma ng D F A na isa rin sa agenda ng pagbisita ng Pangulo ang settlement ng Saudi government sa unpaid salaries ng nasa ten thousand overseas Filipino workers na inemploy ng ilang construction firms na nagdeklara ng bankruptcy noong twenty fifteen at twenty sixteen. Ito na ang ikasyam na foreign trip ng Pangulo ngayong taon. Balak ng Makabayan Bloc na magsampa ng kasong grave threat laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasunod ito ng umano'y pambabanta niya kay A C T Teachers Representative France Castro dahil sa pag-uusisa sa confidential fund ng anak nitong si Vice President Sara Duterte. Sa isang press briefing kahapon, sinabi ng mambabatas na maituturing na grave threat ang mga pahayag ni Duterte dahil direktang banta umano ito sa buhay niya at ng kanyang pamilya at sa lahat din umano ng mga tutol sa maling paggamit ng confidential at intelligence funds. Pagbubunyag pa ng minority lawmaker, plano ng Makabayan Bloc na mag-file ng House Resolution para i-revoke o tanggalan ng prangkisa ang S M N I.
Matatandaang sa isang programa sa S M N I, isinagawa ang panayam kay Duterte ng may-ari nitong si Pastor Apollo Quiboloy kamakailan. Dito ay pinagtanggol ng dating Pangulo ang request na secret fund ng kanyang anak at dapat umanong first target ng naturang pondo ay si Castro. Nananawagan din ng Kongreso na itigil na ni Duterte ang paninira at pambabanta.
È urgente e necessario garantire i corridoi umanitari e soccorrere tutta la popolazione.
Please respect the humanitarian situation in Gaza, to guarantee humanitarian corridors, to help and assist the entire population.
Ito ang naging pahayag ni Pope Francis kahapon kasabay ng pagtawag niya sa humanitarian corridors na pahintulutan ang paghahatid ng pangangailangan ng tao gaya ng tubig para sa mga residente ng Gaza Strip. Kasunod ito ng pagpapahinto ng Israel sa supply ng kuryente, tubig at maging sa pagkain sa Gaza na nakararanas ng humanitarian crisis bunsod ng pag-atake ng Palestinian Islamist militant group na Hamas. Mariing pinanawagan ng Santo Papa ang kaligtasan ng mga bata, may sakit, matatanda, kababaihan at lahat ng sibilyan at ang hindi na muling pagdanak ng dugo ng mga inosenteng buhay. Sa walong araw na lumipas mula nang umatake ang Hamas, higit one thousand three hundred na ang namatay sa Israel, habang higit two thousand six hundred naman ang nasawi sa Gaza. Inalmahan ng pole vaulter na si Ernest John Obiena ang akusasyong gumagamit siya ng ipinagbabawal na droga para magwagi sa mga sinalihan nitong kompetisyon. Sa pamamagitan ng isang Facebook post, ibinahagi ni Obiena ang screenshot ng komento mula sa shared post ng Vaulter Magazine Vaulter Club Incorporated kung saan nag-iwan ng komentong Obiena Dope ang isang nagngangalang Anais Lavilny. Lumalabas na asawa ng dating pole vault gold medalist sa London twenty twelve Olympics na si Renaud Lavillenie ng France ang F B user na nagkomento at kalaunay binura rin ito. Kaugnay nito, inihayag naman ni Obiena na galit, dismayado at nakaramdam siya ng pamamaliit mula sa paratang ng netizen. Naghahanda na ang kampo ni Obiena sa anumang legal na aksyon na dapat ipataw sa nag-akusa sa atleta. Kamakailan lang nang nagwagi ng gold medal at nagset ng bagong record si Obiena sa Asian Games sa China. Nakatakda itong lumahok sa Paris Olympics sa susunod na taon. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.